Hello mga kamuymoy, welcome back to my video. Guys, nakita nyo ba to? Ayan, Orocan. So, lagayan ng mga yelo. Pero kung ano-anong nilalagay namin dito. Kasi dito ako na gumagawa kasi ako ng musubi. So, dito namin nilalagay yung mga products namin para malinis tingnan. So, ayan. Uh, medyo maliit kasi siya. So, ma, uh, mga ilang oras lang ubos na. So, ganito po yung laman niya. O, diba? Ito yung lagayan ng, basta yan na lang. Siyempre, yung iba, mani, yan. Dito, ma-, ganyan lang siya kalaki, oh. Siguro sa musubi ganito kaliit, may twenty pieces lang siya, twenty or twenty-one, ganun lang. O kaya yon sixteen, ganun. Ayan, no. So, hindi lang yan. Papakita ko sa inyo, may isa pa. Siyempre, malaki. O, diba? Orocan uli. Malaki naman yan, fifteen. Yung naano ko kasi is five lang. Siyempre, tumubo ng one, fifteen. Ah, diba? Umangat-angat ng konti. Tibay pa siya. Pwede siyang maupuan. Siyempre, hindi wag mo na maupuan. Ingatan mo na lang. Ito siya. Hindi ko mabuksan. Ayan. So, nagamit ko na kasi siya. Kaya, lilinisan ko pa siya. Gamit na gamit, diba? So, dito na nilalagay namin yung mga products namin. So, naubos na kasi yung isang benta namin kagabi. So, ayan. Malinis pa, lilinisan ko lang. Yan lang. Sa susunod, malaking malaki na yung bibilihan ulit namin. So, eto pala, nasa yellow basket ko lang siya kung saan ko nabili. Click mo lang yung yellow basket ko at bumili kayo. Mag-try. Maliit mo na. Kung gusto nyo malaki, ito na. O kung gusto mo bang malaking malaki, may malaki pa doon. Yun lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam.